Okay guys, uh, dito kami ngayon sa uh, Tayabas Cemetery. So kung saan uh, ating uh, bibisitahin, uh, pasyalan ang lugar na ito. Okay, tara, samahan nyo kami. Diwata. Meron dito yung uh, statue ng mermaid. Uh, ayan, ito siguro. Ito. Uh, Tayabas Memorial. Ayan.
Tayabas Memorial.
Okay. So, yun. Dito po tayo. Titingnan lang po tayo. Visit lang po tayo saglit.
Kumbaga, tatanghali ang tapat.
Dahil uh, tumawag na po. Hmm.
<laughs> Alas dose ng tanghali tayo uh, bibisita at uh, syempre, sisilipin muna natin.
Hali. Yan. Yan.
Eh, yun yung yung sinasabi ko, yung, yung chapel, yung old chapel.
Ah, bibisitahin po natin yung old chapel na tinatawag nila rito.
Ayun o. Silipin din po natin yun. Okay. So, at least,
Hello po, madam. Open po ba yung old chapel na yan?
opo, open po yun. Sige, silipin po namin.
Ah, open. Okay. Salamat po. Saan po dito matatagpuan yung parang yung sa isang vlogger na may parang mermaid statue?
Thank you.
Ah, sa kabila po. Ah, sige pa. Thank you.
Yan po ang daan. Ah, diretso lang.
Ah, okay. So, thank you, madam.
Okay, thank you po.
Yan. So, syempre, di ba? Ah, meron nagpagawa sila ng mermaid statue. Parang instead na, syempre, di ba, kapag sementeryo, ang kalimitan nakikita natin dyan, yung mga imahe ng uh, ulo ni Jesus Christ or angel, ganyan. Pero, eh, uh, hindi natin alam kung anong kwento. Bakit uh, mermaid uh, statue ang pinalagay.
Hindi.
Ay, hindi. Kasi nag-ano lang kami rito.
Video lang.
Bumibisita lang kami rito ngayon. Mamaya, mamaya. Tara, samahan mo kami. Yeah, samahan mo kami papunta ro sa ano, sa may daan. Papunta ro sa chapel.
Papunta tayo sa chapel. Eh, diretso lang.
Hmm.
Init eh. Kaya nakapayong tayo. <laughs> Yan. So, yan. Silipin lang natin.
Ay, di sabi niya papagano ng daan.
Sa mermaid.
Oo nga, dito.
Ah.
Para papagano sa chapel.
Okay. Sige.
Yan.
So, mainit po talaga. At least nakita natin yung daan. Pwede rin naman natin punta nito mamaya.
Hmm.
Sabi okay lang naman. Kahit daan.
Hmm. Kaya, saan yung daan papunta ro sa may chapel?
Dito po. Dumaan po kayo sa daan aray.
Ah. Ah.
Baybay nyo lang po, makikita po yung daan nyo dyan.
Ah, okay, thank you.
Ah.
Okay.
Thank you.
So, may mga bukas ng ano, nicho.
Okay. Oh.
Ayan. So, baybayin lang daw po natin to. Ayan.
Daddy, yan ba yung may, ano, may hotspot?
Ah.
Mamaya. Mamaya mag-hotspot ako. Ila-live ko nga mamaya.
So, ayan.
Pwede naman i-live. Ito ba yung pinunta ni Mister Gala? Yung may mermaid?
Hindi.
Sino yung nag, ano nang, ay, vlogger.
Ibang ano, vlogger yan.
Okay.
Saan ba daan?
So, saan tayo dadaan? Dito po. Ha?
Saan? Ito.
Okay.
Yeah, i-tour guide mo kami rito. I-tour mo kami para.
Ay, ang lawak na. Tinan mo.
Mm. Ayan.
Nasaan dito yung may mermaid?
Mm. So, diyan, tignan natin.
Hindi, so ano, sa bata. Ayan, dali, dali, dali lang.
Mm.
Al alam mo ba dito kung nasaan yung may ano ng mermaid?
So,
Yung sirena?
ayan, tignan natin dito.
Ayan, siya.
Okay.
Laki.
Mm.
Parang malinis din siya mapunta sa gabi.
Mm.
No? Tingnan natin.
So, ayan, no, dito po tayo para makita po natin ang uh, loob ng uh, chapel dito.
Ay, daming butas, oh.
Okay. So, maaaring yan, mga ano yan.
Baka nilipat na.
Oo, nilipat na. Okay.
Lawak pa yung sa likod.
So, yun, no, mga kaiwaga. Ayan po yung ano, chapel. Yun.
Dati, ang dami nang nakasunod sa atin.
Mm. Hello po. Good morning po. Good afternoon.
Afternoon po.
Mm.
Afternoon.
Ayan.
Dati, ang dami na nakasunod sa atin.
So,
Hmm.
okay, may uh, mga bata kaming tour guide. Ayan. So, actually, pwedeng uh, explore to sa gabi.
Malinis, hindi siya yung madamo.
Ah, uh, hindi na siya, uh, hindi siya ano.
Kung pwede natin pa siya na mamaya.
Mm.
Hmm.
Ayan.
Try namin makadaan.
So, mamayang gabi, mag-ano kami rito.
Pwede kahit thirty minutes na.
Mm. Ayan.
Kasi inisip natin baka may ahas, pero at least malinis. Kahit dito lang na area na to.
<coughs> So, ito. Ito yung chapel. So, hindi po natin alam kung makakapasok ba tayo rito o hindi.
Kuya, kahit po magkano lang.
So, ayan po, no?
Ay, nakasarado.
Mga nakasarado po siya.
Ah, uh, nakalak.
Nakalak.
Anyway, okay lang.
Ayan.
Kumbaga,
Nagmamay-ari po dyan na si Kuya po.
Ha?
Uwi po ang pangalan.
Mm.
Nasa kanya po yung susi nun.
Mm, yung caretaker.
sino?
Opo.
Yan.
Sino?
Ang pangalan po doon, samahan ko po kayo.
So, yun, kita niyo mga kaiwaga, yung mga bata nandito.
Ate,
Kay Nathan.
Kainit, ang init. Andito kayo.
samahan ko po kayo sa bahay nun.
Hindi na, uh, okay na yun dito, dito.
Hindi. Okay na.
Hmm.
Kuya, palinis na na kahit po pambili.
Meron pa ba dyan sa likod?
Wala na.
Wala na po.
Hmm.
Ah, ito lang.
Ay, meron pa po pala.
Na, na yung ganito? Opo. Kasi malawak to eh.
Malawak to. Hmm. Pero okay na yun dito. Hmm.
Okay na kami dito.
Kuya, palinis na na po, pambili po.
Hmm. O sige, sabay ka lang sa amin papuntang labasan.
Ituro mo sa amin ngayon may sirena.
Nasaan yung Serena, yung mermaid, yung sasabi mermaid, yung statue, yung statwa.
Mm-hmm.
Okay, yan po, no, mga kaiwaga. Yan. So, ito po yung ano. Yan. Okay, so dire-diretso lang po tayo. Ang dami mga bukas na ano. Yan. Okay. So, salamat. Uh, kumulimlim. Yan. So, okay.
Talaga, Daddy, meron pa sa likod to, tingnan mo.
Ah.
Baka second, uh, baka yung daan kanina, baka yun yung papunta sa ano, sa kabila.
Oh.
Hanapin lang natin yung ano, yung
Yung mermaid dito lang yun sa ano, hindi malayo, kundi hindi dito lang.
tinuro lang ng, yun yung parang nasa taas niya.
Hmm. Oo.
Okay, hanapin lang natin ha, yung sa mermaid. Ayan, para kita rin natin. Pwede picture lang nga kita. Dito ka lang sa gitna. Nagkatapat lang yung chapter. Para may kuha ka.
Oh, tabi ka muna sa ano, camera, papakuha picture.
Ay, ang dami niyo dyan. <laughs>
Di, tabi muna kayo.
Okay.
Okay. So, ayun.
Bilis.
Tingnan natin. Mermaid.
Ano?
Hindi naman ito kasi angel ito eh.
Alam niyo ba yung nasa yung may parang sirena?
Mermaid. Yung statue.
Sirena lang. Parang sirena.
Oo.
Sirena na talaga.
O yung uh, rebulto.
Pa, parang sirena.
Mm.
Yung rebulto niya, yung nasa taas.
Ba't kaya binubutas to, no?
Baka ninanakaw nila yun.
Mm.
Edwin. Edwin.
Ano ginagawa niyo? Bakit uh, ang init-init? Ayan, dito kayo.
Ha? Mama, naman ito. Tara, ikot na tayo. Yan, ikot na dito. Tara, tara, tara.
Yeah, siguro.
Oh, dapat matatalod to. Ba't kami? Papa,
O baka ano, angel mermaid.
Dito pa.
<laughs> Okay.
Yan itong tatlo. Ay, ito!
Saan?
Ayan.
Ay, oo nga.
Ayan. Ah, dyan tayo daan. Ito, ito na natin.
Sirena.
Yun!
Ayan.
Hindi na.
Ito nga yung...
Ito, ito, ito po pala.
Ay, ito paraan po.
Tabi-tabi po. Ayan. Ito. So, oh.
Dadaanan na natin, ano kuya?
Ayan.
Sino?
Ayan.
Sige, sige, sige.
Ay, patrabaho.
Ayan.
Saka po ako.
Saan?
Oh, ngayon lang ako nakapunta dito sa Lilong.
Tara, akyat tayo. So, meron po tayo dito na
So, ito pala.
um, yung sinasabi nila sirena.
Yan to, mga kahiwaga. Yan. Mm, mermaid.
Hmm, baka ano niya, basta baka
Mm.
Ano ang damit?
Mm.
gusto lang. <laughs>
Mm.
Bawal.
Na baka ano siya ng mga sirena.
Mm. Okay, so ayan, nakita na ano na.
Kasi mukhang bata eh.
Mm.
Yun oh.
May galit sa ikaw.
Hindi, matanda na yan, bata.
May galit sa ikaw. May galit sa ikaw.
Okay, ito po.
Ayan. So, makikiram po.
Tapos may school doon sa kabila, no?
Oh.
School yung katabi. Eh, nakiraan po kami.
So, yun, no?
So, napakalawak po nito.
Okay.
Meron pa po sa likod. Kaya lang hindi na po kami napunta doon.
Oh.
So, sapat na po to sa amin.
Yan. Yan.
Ayan. At least malinis siya. May mga pumupunta ba dito sa gabi? Ha?
Ano ba natin? Ano ba?
Hindi ako pinapansin. Bahala kayo.
Mm.
Gawa na namin. <laughs>
Hindi, ang nakakapagtaka po rito, mga kahiwaga, bakit uh, binubutas?
Eh, baka tinatanggal din yung kanilang buto or pwedeng ninanakawan.
Yan.
Okay. So, ano man ang kasagutan, hindi natin alam.
Oh, diretso na tayo palabas. Dito dapat tayo papasok kanina.
Eh, hindi naman pwede, oh.
Hindi, di tayo, no.
Yan.
Dali, pakita mo.
So, ayan po, no, mga ano, Saint Michael Archangel Ka
Ay, chapel cemetery, sorry. Ito. Roman Catholic.
uh, Roman Catholic Cemetery, Tayabas, Quezon. Yan. So, okay. At uh, nakaano na po si Ninong doon, nakahanda na. Yan. Kami po ngayon ay babalik na sa sasakyan. Yan. So,
Ayun o, nineteen twenty.
nineteen seventy-one to nineteen twenty. So, napunta na po namin. Tapos na ang aming pag-iikot. Yan.
Ano, naka, yan daw sila nakatira sa sementeryo.
Mm.
Yung mga bata. Sabi niya, marami din daw yan nagpupunta daw, may magbibigay daw. Minsan, ang dami-dami daw nila.
Ah. So, sabi na konti. So, ayan. Dito po kami nakipark. At dito na po nagtatapos uh, muli ang daytime uh, exploration ni Hiwaga at ni Diwata. Maraming salamat.
Special Pastillas.
Special Pastillas from the West.
From the West, Nakakaakit.
Marinduque. Quezon Marinduque.
Nakakaakit sa sarap.
Support Team Alpha Omega.
Omega.
Ito po pala ang Marinduque Casa Vista. Um, pasaport na lang po ang Team, Team Alpha, Alpha Omega. Hiwaga at Karunungan.
Support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan. Thank you po.
Please support Hiwaga at Karunungan. Subscribe po kayo sa YouTube channel nila. Magaling po sila.
Mga idol, uh, just uh, follow po my YouTube, TikTok, and Facebook sa Simple Lani Writer po.
Please support Hiwaga at Karunungan. Please support Solar Man Vlog.
Thank you po. Support Hiwaga at Karunungan!
Please subscribe Hiwaga Karunungan.
Mapagpalang araw po sa ating lahat at sa mga taga-suporta po kay Idol Hiwaga at Karunungan. Isa po pala ako sa mga solid na taga-subaybay kay Hiwaga. Please po, support, like, and subscribe po natin ang kanyang natatanging YouTube channel, ang Hiwaga at Karunungan. Sana po lagi po nating subaybayan ang kanyang hiwagang paglalakbay. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat.
Hi, I'm Mia Hoven. Please support and subscribe kay Sir Hiwaga at Karunungan. Thank you!
Hello everyone! Ako po si Mai at inaanyayahan ko po kayong manood, mag-like, mag-subscribe at sabay share na din po natin ang ating munting channel na Hiwaga at Karunungan. So para po maka, para po updated po tayo sa lahat ng upload, ay just click the notification bell so para updated po kayo sa lahat ng upload. Bye! Thank you!
Hi! Hello everyone! Please subscribe Hiwaga at Karunungan. Thank you!
Hi! Please support Hiwaga at Karunungan. I'm Linlin from Alaminos, Laguna, Santa Rosa.
Please support Hiwaga at Karunungan. Thank you.
Hiwaga at Karunungan. Paki-subscribe po nyo ang channel nila at paki-subscribe po nyo at supportahan po nyo kanilang channel.
Please support Hiwaga at Karunungan.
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 Please support Hiwaga at Karunungan. Hiwaga at Karunungan.
Please support!
Inaanyayahan ko po kayo na suportahan ng Hiwaga at Karunungan.
Suportahan po natin ang channel na Hiwaga at Karunungan.
Subscribe po sa, sa YouTube channel po ng Hiwaga at Karunungan.
Supportahan niyo po yung YouTube nila, Hiwaga at Karunungan.
Please support ang Hiwaga at Karunungan. Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga
at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan. Support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan. Support Hiwaga at Karunungan. Please support Hiwaga at Karunungan.